Papalakasin pa ng PAG-IBIG Fund ang pambansang pabahay para sa Pilipino. Ito ang bilin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para mas maging accessible sa mga Pilipino ang pagkakaroon ng sariling bahay. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
5 taon nang naghuhulog ng Pag-IBIG contribution si Josh. Pero hanggang ngayon, wala pa rin siyang sariling bahay. Inaalala niya kasi na baka malayo sa trabaho niya ang bahay na pwede niyang makuha sa PAG-IBIG Housing Loan.
Yung mga babae, hindi dito sa Metro Manila kadalasan. Province, saka inconvenience sa trabaho. O malayo sa trabaho.
Problema rin niya ang pagbabayad. Baka raw kasi kapusin ang sahod niya bilang security guard.
Hindi siya affordable sa katulad namin. Baka, kumbaga, baka mahirapan ako sa hulog ng bahay na yun.
Isa si Josh sa 14.3 million na PAG-IBIG member na hindi pa kumukuha ng housing loan. Ayon sa datos ng PAG-IBIG Fund, wala pa sa kalahati ang bilang ng mga miyembro nito na nag-avail ng nasabing loan. Sa 16 million members, 1.7 million lang ang kumuha ng housing loan. Sa obserbasyon ng ahensya, affordability at accessibility ang nakikita nilang problema kung bakit mababa ang nag-a-avail ng housing loan. Para ito masolusyonan, papalakasin ng ahensya ang pambansang pabahay ng Para sa Pilipino Program, ang housing program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
So, ang naging solusyon dyan, yung tinatawag natin na interest subsidy program under the 4PH. Tapos, yung isa naman is availability ng affordable units.
Hindi na rin anya magiging problema ang accessibility ng mga bahay dahil itatayo sa mga lungsod o malapit sa pinagtatrabahuan ng mga miyembro. Sa ngayon, may pinapatayo ng mga gusali sa Bacolod, Palayan, San Fernando, Pampanga at Metro Manila.
Meron sa Quezon City, maski sa Caloocan, sa San Mateo. So, it's within Metro Manila para hindi nga mapalayo yung ating mga manggagawa sa trabaho nila.
2025 ang target ng ahensya na matapos na ang mga gusali, habang target naman ng Human Settlements and Urban Development by 2028 makagawa sila ng 6 million housing unit sa buong bansa. Noel Talacay para sa Pambansang TV ng Bagong Pilipinas.